Inihain ni Senate President Chiz Escudero ang isang panukalang batas na magtatakda ng mabigat na parusa sa sinumang gagamit ng Artificial Intelligence o A I para sa panloloko. Si Troy Gomez sa report.
Upang tugunan ang lumalalang paggamit ng A I sa panloloko at paninirampuri, inihain ni Senate President Francis Chiz Escudero ang Senate Bill Number seven eighty-two o Physical Identity Protection Act. Layunin nitong ipagbawal ang paggawa at pagpapakalat ng A I-generated content na gumagamit ng boses o anyo ng ibang tao nang walang pahintulot. Ipinunto ni Escudero sa halip na gamitin ang A I sa positibong paraan gaya ng edukasyon at pananaliksik, inaabuso ito ng ilang individual para manloko ng kapwa at sirain ang tiwala ng publiko. Sa ilalim ng panukala, ituturing na krimen ang paggawa ng pag-edit, pagpapakalat o paglathala ng A I-generated content na may pisikal na katangian ng isang tao tulad ng mukha o boses nang walang pahintulot anuman ang platform na ginamit. Ang mga napatunayang lalabag ay mapaparusahan naman ng isa hanggang dalawang taon na kulong o multang hanggang dalawang daang libong piso o parehong parusa para sa simpleng paglikha o pagbabahagi ng A I content na walang pahintulot. Sa second offense naman, dalawa hanggang apat na taon na kulong o multang two hundred thousand hanggang four hundred thousand o parehong parusa kung may layuning kumita o magkapera. Sa third offense, apat hanggang anim na taon na kulong o multang four hundred thousand pesos hanggang six hundred thousand pesos o parehong parusa kung ang content ay ginamit sa krimen o panloloko. Sa fifth offense, hanggang labing dalawang taon na kulong o multang six hundred thousand pesos hanggang isang milyong piso o parehong parusa kung ito ay ginamit para sa kita at sabay na may layuning gumawa ng krimen at panlilinlang. Dagdag pa rito, habang buhay na diskwalifikasyon sa pampublikong serbisyo ang ipapataw sa mga opisyal o kawani ng gobyerno na masasangkot sa ganitong gawain, bukod pa sa pinakamataas na parusang itinakda. Samantala, may mga hindi saklaw naman ng panukala gaya ang paggamit ng A I para sa makatotohanang pagbabalita, paggawa ng dokumentaryo, mga pag-aaral at iba pang layunin na may kinalaman sa interes ng publiko. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.